Magandang buhay mga ka-hamster lover. Ang video ko ngayon ay para sa mga tips sa mga gusto mag-alaga ng mga hamster, mga beginner katulad ko. Dapat sa pag-aalaga ng hamster mga guys, iisipin niyo munang mabuti kung anong plano nyo talaga. Kung gagawin nyo ba siyang pet, gagawin nyo ba siyang pambreeding para magparami. Umpisahan natin sa pagbe-breed. Kung yun ang plano nyo, dapat una nyong iisip ay pag nagparami ka, dapat yun paglalagyan mo ng mga kulungan. Dapat meron kang nakahanda na ganun. Dahil unang-una, pag nag-start ka sa dalawa magpares niyan, napakabilis magparami. So pag inisip mo mag-breed, dapat yung dalawa pa lang, maghahanda ka na kagad ng mga bin cage nila. Una yun tip. Tapos pangalawa, dapat yung location ng mga kulungan mo, siguraduhin mong malaki na hindi ka magkakaroon ng problema pag dumami. Kung iisipin nyo naman na gagawin nyo siyang pet, dapat ang maganda nyong gawin, kahit isang kulungan lang na malaki, tapos medyo igigilid mo lang siya sa tawa, sa mga maliit na area, pwede. Mas maganda. Papakain muna ako ha, habang magkikwento ko sa inyo. Yun nga, pag gagawin nyo siyang pet, maraming magandang mangyayari. Unang-una, tipid ka sa location. Tapos yung kulungan, pwede mo lakihan, marami kang accessories na pwede mo ilagay. Pwede mo lagyan ng hamster wheel, siso, mga tunnel, ganun. Ako, sa pag-aalaga ko ngayon, totoo lang, ang gusto ko dito talaga pet lang muna. Kasi nga, yun nga yung isang aking iniisip ba kapag madumami talaga siya eh. Wala pa akong magandang location pero kaya ko magparami, kaya kong maayos dito. Pero nag-start muna ako dito kasi parang mapupunta na rin ako sa pagbe-breed ngayon eh. Dahil parang, parang mas natutuwa na ako na mas marami sila. Tapos nakikita ko naglalaro, kaharutan, katulad nito, yan mga yan. Hmm, nakakatuwa silang tignan, di ba? O, tas yung isa kumakain dito, ayun. Hmm. Ito yung daddy hamster. Yan yung mabalbon. Tapos ito si mommy. Yan yung mommy, ito. Si daddy. At ito yung mga naging babies nila. Yan, tatlo yan bali. Yan mga yan. Pito nga po yan eh. Kaya lang yung isa namatay, yung tatlo kinain niya. Ito natira. Ngayon, medyo happy din naman ako kahit may tatlong natira. Kasi pet pa lang naman ang nasa isip ko. Ngayon, habang tumatagal sa pag-aalaga ko nito, parang gusto ko na rin sila mag-breed kasi unang-una may mga nag-P P M sa akin.
Kung na nagtatanong kung magkano. Ngayon naisip ko, parang gusto ko tuloy mag-breed na mag-breed para masagot ko yung ibang mag-P M sa akin. Yun, yun yung nasa isip ko. Kaya ang tip ko lang sa inyo, kung gusto niyo mag-breed, siguraduhin niyo muna yung location ng mga kulungan niyo is malaki. Yung kaya magkasya yung maraming bin cage. Kasi pag nag-start ka mag-pares ng dalawang hamster o ano man yan na lahi, dapat sa loob na nagpares sila, iisipin mo na kagad yung bin cage. Dapat bumili ka na kagad doon. Huwag mo na nga antayin nanganak na bago pa siya, bago ka palang magpo-produce ng mga bin cage. Dapat pag pares nun, halos mga isang linggo mag-produce ka na, kasi para doon sa mga babies na lalabas ni sa kanila, dahil hindi naman pwedeng habang papalaki nandun sila na magsasama-sama, dahil darating na mag-aaway sila, dapat nakaseparate lalo sila. Lalo kung ang lahi ng hamster mo ay Syrian, dapat yan nakaseparate talaga. Eh, hindi katulad nitong mga dwarf Campbell, ito, ito yung mga yan. Kahit hindi kagad sila i-separate na matagal na buwan, kahit mga three to four months, nandiyan pa sila, mag, hindi sila mag-aaway dyan. Yan ang katangian lang ng dwarf hamster, na hindi masyadong mag-away kapag sama-sama. Hindi katulad ng halimbawa Syrian, need mo silang paghihiwalayin after ng three months to four months. Yan, yan lang ang magiging tip ko para sa inyo. Kaya kung nagustuhan niyo yung video ko ngayon, pwedeng kayong mag-comment, pwede kayong mag-like, pwede kayong mag-follow sa Facebook ko, Hamster World. Bibigyan ko kayo ng tip. Pag kayo nagtanong doon, lalagyan natin ng sagot with video para lalo nyo maunawaan, lalo sa mga beginner. Mga Siyempre, habang ngayon, papakainin ko na rin muna sila. Oh, ito si Daddy Balbon. Yun lang mga guys ang magiging tip ko sa inyo. Need ng location pag naisip nyo magbe-breed na, pero kung hindi pa, kahit isa o dalawa magsimula kayo, paghiwalay nyo lang muna kahit isang hamster, isang bin cage, para lang pampatanggal ng stress nyo pag uwi nyo galing work. Okay din yon. Okay? Hanggang dito na lang mga guys. Maraming salamat.